Ganito na ba kausok ang inyong mga motor? So ayan, parang nagpapaging. So ating overhaulin, top overhaul ang ating gagawin dito. So first, unahin mo ay iyabo, ihuho mo yung coolant para hindi masayang. At yan, baklasin ang cylinder head. So tuyok-tuyokin lang yung mga bolt. Tapos pag tuyok-tuyok ay tanggalin yung valve cover. At tapos ito na, ang daming carbon ng mga valve, atong combustion chamber. Grabe ang takuling, so hinahinayon yun na nimog tiltil, limpyuhan. So grabe yun kadaghan ang carbon deposit, no. Sa one hundred five odo, one hundred five K nga odo, ingon ani nakadaghan ang iyang carbon. Susunod, i-valve lap para walay hungaw. To pass forward, so paspasa makalimpyo oy. Sunod, butangan og valve seal. So ayan, dahan-dahanin lang para hindi magasgas. Ayan, apat na valve seal yan, dalawa lang ang pinakita. So tuyok-tuyokin, tapos lagyan ng oil para hindi magasgas pagpasok sa valve. At yan, ilagay ang valve spring. At dalawang valve spring nitong R S one fifty. Tapos ayan, fast forward uli, naikabit na yung valve. At ayan, isunod na ang spark plug, tuyok-tuyokin uli. Tuyok-tuyok ka gyud, tapos higpitan gamit ang spark plug wrench. So wag lang sobrang higpit, baka mabali at makaabuno tayo nito. So ayan, fast forward. So grabe kalimpyo, murag professional gyud ang pagkatrabaho. Sunod diri na punta sa piston. So mo ni ang hinungdan mo ang gaaso pod kay ilisdana na piston ring. So grabe katakuling, so no, sa mga oil passage nakipot na, wala na yung mga buslot. So goods pa man, wa pa may gasgas. Goods pa kayo. Ang problema lang gyud ani kay ni Q O M ang piston ring, oil ring. Grabe ug wa joy change oil, change oil pod ang tag-iya. So palitan natin ng bagong piston ring. So ayan, genuine talaga. Pag magpalit kayo ng internal parts, dapat genuine talaga. Huwag yung replacement kasi masisira ang buhay mo. Genuine parts talaga ang bilhin mo. So istoryahe gyud ya comes.
Guba na nga piston ring, dagko na kay siya og ring gap unya katong ni Q O M ang ano aning oil ring ni ni compress ba, wala na ni buka. So mo to ang ras isa pod sa rason nganong nagaaso. So okay pa man nato ang cylinder block.
Okay, hamis pa man. Ulit tama. Ato ang piston, okay pod. So nalimpyuhan na ni siya.
So yan, sinaw-sinaw. Hugaw lang ang kuko sa mekaniko. Pasagdi na lang na sila. So, hindi dapat yan magkabaliktad. Intake at exhaust. Dapat intake nasa ibabaw at exhaust nasa baba. Malalaman lang nila yan kasi malalaki ang valve pocket ng intake. Exhaust ay maliliit. So huwag ka nang malito. So ayan, nalinisan na rin pati yung mga oil passage. Dapat may butas talaga yan. Yung mga tuldok-tuldok na yan, yung mga maliliit. Yung tayhupi, tayhupi di akams. Kana tura isa na tabunan lang nag-oil.
Oo, tura na na yung mga buslot na nalimpyuhan na na siya. Oh, na na yung mga buslot tanan tura.
Tayhupi yun. Para di ka maulawan sa itong mga viewers.
Ano, ano yung mga buslot.
Mm, tura na na gyud siya yung mga buslot.
Bumoto ang hinungdan ano nag-aso.
Importante kay na siya, dapat di gyud na siya makipot kay di moagi ang oil.
Isa pod to sa rason ngano nag-aso ang motor. Itong tayo pa na.
Ana na siya ka-importante na ang mga buslot nga gagmay.
Ah, ba na na yung mga buslot.
Tapos ikabit na piston ring. So pa-triangle, pa-triangle ang mga ring gap. Huwag lang magtungod kasi aaso pa rin yan. Back job talaga pag magtungod ang mga ring gap, dapat pa-triangle. Top compression ring, second compression ring at oil ring. Dapat pa-triangle. Alam na ng mga magagaling na mekaniko yan. Yan o. Dapat hindi talaga magtungod. Yan, dapat iwahing-wahing konti. Basta hindi lang magtungod. At dito na tayo sa timing, fast forward.
Mo na na timing.
Ito ang pinaka-importante, dapat hindi ito magkamali.
Exhaust. Exhaust na siya, exhaust cam, intake cam na siya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Muna na. Dire naka-T na siya, naka-top yun siya. Top dead center T. Para walay sami. Okay. So moment of truth na itong i-try kung mugana ba ang iyang oil pump.
So ayan, test, testing na tayo. Dapat bago kabiran ang valve cover, dapat mupugsit-pugsit yung oil. Kaya pag tinabunan mo na yan na hindi pumugsit-pugsit ang oil, ay Waskag ang kahimtang ng makina mo. So ayan, no, sumirit-sirit na yung oil. Tapos fast forward uli, lagyan na ng coolant. Dapat walang bulwak-bulwak yan, walang bukal-bukal, kasi pag bukal-bukal yan ay leaking ang cylinder head gasket. At fast forward uli, tanawa na hanaw gyud ang aso. Natsambahan gyud nato, no, piston ring ug valve seal atong gikambyo. So ayan, very good, natsambahan na naman natin.
Good job.